Salamat. Mat. Salamat daw.
Salamat daw. Nag
Ah, Ambi. Ah, Ambi. Ambi ah. Tapasiro ra akong bana. Nya igo ra gyud ang yang ang iyahang sana iyang income.
Hmm.
Tuloy to niya.
Okay, so kini ma'am, mao ra gyud yung nakayanan ito, no?
Thank you kayo sir oy.
So so nara. Ah, kini amo ang gipalit is mga goods lang gyud, tapos ginagmay nga mga kuan, mga biscuits, tapos mostly mga kuan ni sa iyaha ma magamit ma, ma kuan para sa iyaha.
Mahilig snack naman na ko dito nagto nagpalit ko niya adlaw sir ba tong nahatag akong mama pod.
Mm. Oh.
Ug gipalit siya hag biscuit nga mao gyud iyahang kuan jud mga snack snack ba.
Paborito. Ah, oo, iyang ganahan ah. Okay. So, ma'am, nara ma'am, mga ihatag. Oh, mo lang gyud.
Ah, thank you kayo sir ha.
<laughs> Sige, ma'am.
Thank you jud kay sir. Nga naabot jud mo diri sa naabot jud mo diri sa among lugar.
Problema, ma'am. <laughs> Walay problema, ma'am. Tuyo pud namo nga makita siya kay lagi sa sitwasyon, tapos at least nga makahatag mig uh, kuan, uh, basta makatabang lang god.
Oh sir, thank you kayo sir.
Og uh, kato no, uh, balikon nako sa gusto o kanang kinasingkasing nga paghatag sa ilang uh, financial lamang nga ginagmay, no, bisag anig piso. Kung ang piso inyuhang mahatag, dako na kaayo na siyang katabang kay matud pa sa sinulti ano, dili kumpleto ang one million kung wala ang piso. Di siya matawag og one million kung walay piso, nine hundred thousand nine hundred ninety-nine. So bisag pila pa na ang amount kato nga GCash akong kani karon inyo makita nga GCash number o apil ni sa kani isa. Mao na nga mga GCash ang pwede ninyo masendan sa inyuhang uh, hinabang, or pwede kaayo mo mag-message sa Facebook uh, account ni ma'am. Kini kini inyo makita Facebook uh, account ni ni ma'am, pwede kini siya ma-direct og message para kamo ang mag uh, storyahanay og unsa gyud angay, no. So uh, again, ipakita na to si kuan Bibi okay.
Sige, bisag bisag kailakon sir.
Mm.
Nalipay na siya nga.
Ay, nalipay. Kaya atong dulan. Okay. So nalipay kaayo siya.
Siya nga nain doon niya.
No. Hi. <laughs>
Hi, hi. Bisa.
Mm, maglisod siya. Oh, hi daw, hi. Ingon siya, hi. <laughs>
Hello.
Oh, hello.
Sige siya sir.
Hello. Oh.
Unang gunita niya sir.
<laughs> Okay lang, okay lang.
<laughs> Kaya na siya sir kay manggahi na siya sir, di niya makontrol iyang kuan.
Hmm.
Usahay gali ma masip, masipaan gali niya niya usahay.
Ila yang liyok. Hmm. So wala gyud, dili gyud siya ka ano, control gyud no.
Di siya ka control sa iyang lawas sir.
Hmm. So mao to no. Um mulan to among gituyuan dire kay mula na pinaagi sa shared post ug dako kayong katabang atong kuan.
Thank you kaayo.
Dako kayong katabang ato ang social media karong panahona. So kamo inyuhang gi-Google diha sa account ang sa social media, pwede kaayo mo makadalikyat og um, visit sa Facebook page ni ma'am no, kato akong gipakita sa inyo kani mo ni ayahang Facebook uh, account. So again, daghan kayong salamat og unta nga naagyoy uh, mopaabot sa ilahang um, kinasingkasing nga paghatag, unta nga naa pa gyud maabot og unta nga makabalik pa mi dire sa ilahang barangay no, kay para makatabang pa ta sa ilaha og kini ang ginagmay lamang. Og uh, si ma'am gani kaning uh, nalipay usab kay lagi atong nakahatag pud ta ginagmay og ipakita sa gani otro iyahang kwan no, si baby no.
Thank you kaayo. Nagali nagay ko na na niya sir nga kanang kuan kanang sugot na lang siya guwa siya isudan basta na ang tambal.
Hmm, basta na lang siya tambal.
Ano gud kapuyan siya.
Ah.
Gahi. Siya ka control.
So kuan kini ang mora gid ni among nakayanan, mora gid ni akong akong nakayanan kay lagi isip worker ra pod nga ultimo. So ma'am, mora gid ni akong nakayanan ma'am og uh, <laughs> oh, mm, lagi kay mm, basta kinahanglanon og basta kuan um ato ang suporta lang gyud kay kita swerte na kayo ta nga inani ato ang kuan, inani ato ang pamarog no.
Jesus, thank you. Sir, eh, thank you kay sir. Dawaton din ako niya sir kay kinahanglanan kay sir eh.
Hayahay kayo ta, swerte kay ta. Nakita natong sitwasyon sa isa ka bata no ka.
Oh, masugot na magali.
Bata pa lang gani gasuffer na siya inana nga kuan no sa iyang kinabuhi. So kita hayahay kayo ta nga inani ta, wala tay kuan. So moto nga sa kinasingkasing kamo makatabang mo bisag piso ra na, dako kaayo ng katabang sa uh, sa iyaha karon kay Val.
Hmm.
So dako ay nakatabang kay Val. So ayun. Mm, okay, bye-bye. Okay, dul ka.
Okay, bye-bye. Okay, bye-bye na sa vlog.
Salamat. Mat. Salamat daw.
Salamat daw, nagpasalamat siya. Okay, sige, bye-bye.
Thank you jud kayo ninyo, sir.
Welcome. Okay, so no, welcome.
Thank you kayo ninyo, sir.
So ma'am, dili mi maglangan kay distansya pa pod lagi.
Mm-mm. Nagmotor mo, sir?
O nagmotor rami. Unya, naglisod mi sa dalan kay among motor mubo-mubo. So kini ang di na mi maglangan, uli pa mi Valencia.
Thank you jud kayo, sir.
So ay si kuan karon, si pa- partner nimo si Sir naa siya trabaho karon
Karon kay Domingo man, sir, naa sila meeting sa babaw sa barangay.
ah, sa barangay. Ah, okay. So kini ang
Panapas na pud taon.
palapas ra po dyan, no. So dili mi maglangan, ma'am. Mo hinahinay sa mi.
Yes, sir. Oh, sir. Amping mo, sir.
Sa salamat. Salamat kayo.
Oh, God bless ninyo, sir.
Bye-bye.
Daghan na mong matabangan, sir.
<laughs> Lagi unta.
Puhon-puhon.
Oh, phone. So i- og sa dili pa day mi mula ka, hapit ko nakalimot, ma'am, iampo i-invite ka sa pag-aampo uban sa kay Val. So uban ni ninyo magampo ta para kay Val, no. Og unta nga daghan ang kasing-kasing nga matandog niini nga video sa makita, unta matandog inyong kasing-kasing kay tabangonon kay nakita niyo tabangonon kayo. So magampo ta. Amahan nga balaan, Ginoo, daghan kay salamat ni higayon nga kami nakahimo sa pagbisita kay Val. Ikaw Ginoo nakahibalo sa ilang sitwasyon niining panimalay. Ikaw Ginoo nakahibalo sa mga burden, sa mga pagsulay, sa mga lulan niining panimalay. Ikaw Ginoo nakahibalo kung unsa ilahang kinahanglang kinahanglanon. Lord, giampo namo si Val nga puhon-puhon uban sa imong tabang, grasyag panalangin nga mabalik siya Ginoo sa kondisyon sa kaniadto Ginoo. Makahimo siya sa pagabaklay na usab, makahimo siya Ginoo sa pagadula sa iyang mga amigo ug amiga, sa paggakos sa iyang inahan, sa iyang amahan. Lord, wala mi mahimo kung wala ikaw, wala imong tabang. Ginoo, giampo nako ang mga viewers niini nga video. Ikaw Ginoo makahikap sa ilang mga kasing-kasing nga sa diin man maluoy sila kay Val. Nakita nila ang sitwasyon karon ni Val, Lord, nga dili sayon. Ginoo, ablihi ang uh, grasya sa kalangitan, ibubo niining panimalay nga sa diin man masusin, masustentuhan nila ang, ang gikinahanglan ni Val, Lord, sa matag adlaw.
Ikaw Ginoo maghatag og kusog kabaskog sa kay sir nga pirmi anaa sa trabaho. Ikaw Ginoo magaproteksyon sa iyaha matag adlaw. Ug kay ma'am nga anaa diri nabilin sa balay, ikaw Ginoo magahatag sa iyang kusog nga sa diin man iyang magampanan iya nga pagbantay pag um, kay Val, kami nagaduol nganha kanimo. Mangayo kami kapasayloan sa diin Ginoo nakahimo kami sa paglapas nganha kanimo. Daghan kayong salamat Lord sa pagdungog ug sa pagtubag ni pagampo kila magiampo pasalamatan. Gilauman na madawat sa ngalan ni Jesus ang bugtong personal manluluwas. Amen.
Mm.
So ma'am, daghan kayong salamat og hinahinay nami.
Thank you.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye. Bye-bye na si kuan Val.
No, bye-bye.
Bye-bye Val.
Bye, Bal.
Bye.
Ayo.
Salamat, sir. Salamat.
Bye-bye. Maguli nami ha.
<laughs> T
<laughs>
Balik kami pohon.
V. T V.
Ni T V siya.
Sagdi lang lang ga.
Hmm.
Mobalik na sila puhon-puhon.
Balik mi, balik kami.
Magbalik lang mi ha.
Kaluyan sa Ginoo. Nakahilak jud daw siya, sir.
Sus pastila no.
Sa kalipay ga.
Silang ah.
Sa kalipay nga giduaw ta diri nila, sir.
Grabe ang kuan ba?
Mm. Mobalik na diri lang, sir, puhon-puhon. Kaluyan sila Ginoo ha.
Ambe.
Ah.
Ambe.
Ambi ah.
Ambe.
Amping daw, sir.
Kini kini ah, ay
Amping.
Ah.
amping. Sus, salamat kayo.
Amping daw mo, sir.
Thank you, thank you.
Salamat kaayo Val.
Salamat kayo, Bal.
Salamat kayo. Magamping mi sa among pag-uli kay kini ang di nato matag-anan ug unta gyud nga makabalik mi diri sa inyo no.
Amping daw, sir. Oo.
So, salamat kayo.
Puhon, puhon.
Puhon, puhon.
Unta no makabalik pa mi diri makabisita sa imo no.
Unta.
Puhon.
Mm, sige, bye-bye. Adto na mi ha.
Bye-bye.
Mm. No, sir.
Mm.
Nakakuan to ba?
Sir. Oo, sir daw.
<laughs> Bye-bye. So mag-adto na mi ma'am. Salamat kayo.
Salamat kayo, ma'am.
Thank you din kayo, sir.
Ano mi?
Thank you kayo, sir.
Bye-bye Val. Kita ta sunod ha.
Bye-bye. Puhon.
Bye-bye.
Salamat kayo ninyo, sir.
Yeah. Sige ma'am, adto na mi.
Amping, sir.
Salamat ma'am.
Thank you.
So atong nabisita si Val nga kita na to iyang kahimtang natakaron sa gawas silang balay og sa mga viewers no, iyang kahimtang dili gyud lalim, dili kaniyang sayon kay sa iyang panig sa iyang edad pa lang gani bata pa siya. So unta nga kini ang hatagan siya og may nga panlawas no, ug unta gyud nga makabalik na siya sa una, makahimo na siya sa pagdula uban sa iyang mga amigo. Ug salamat kaayo sa inyong paglantaw sa pagtiwas niining video ug um, God bless kaninyong tanan ug yun lang.